Si Attorney Calamay, isang P A O lawyer.
Senator, nung January eighteen po, nagkaroon po ng aksidente. Hindi po dinetain yung nakabangga dahil allegedly sabi po ng mga pulis, ang biktima daw po yung buhay at walang galos. Sila tatay daw po ang may kasalanan.
Mm.
So sila daw po ang suspect.
Bali sir, pinasi po ko, ko po yung investigation ko sa doon na mismo sa scene of accident.
Ang the first thing you need to do, pag sa isang aksidente at merong doon namatay, yung buhay doon na kasama po doon sa aksidente na nakabangga, dapat inimbestigahan, hinohold for investigation. Diba? And let the fiscal decide. It's not for you. Colonel, so ano po yung plan of action nyo ngayon?
Upon evaluation, kakandak na sir kami ng investigation namin para kung yung nakikita namin sir na mga procedural lapses during this incident ay mananagot yung dapat managot po sir.
So, sir, itong request ko, disarmahan po itong tatlo, relieve sila sa kanilang pwesto, and then pagulungin po natin investigasyon, sir.
Opo, makakaasa po kayo sir.
Attorney, magandang araw po, attorney.
Good afternoon po.
So, attorney, hawak na po namin itong dokumento na kung saan yung tatlo pong pulis na nagkaroon nga ng procedural lapses ay nasibak na po sa pwesto nila at nadisarma na po sila.
Thank you po. Opo, thank you po, Senator. Sobrang thank you po. Kung hindi po sa inyo, baka wala po nangyari sa reklamo po namin. Sobrang nakakagaan po ng loob at na-relieve po yung ano yung grief po na nararamdaman namin before na naka ano na po, kahit papaano nakakahinga-hinga na po. Thank you so much po.
At sa, opo, ma'am. At meron pang karagdagan, ma'am. Two weeks from now, sila po ay mapapatawag sa Senado kasama po doon sa ginagawa naming investigasyon sa mga pulis na hindi marunong gumawa ng tamang trabaho.
Opo, Senator, thank you po.
Okay.
Thank you so much po.
Opo.
Ah, tatanawin po namin utang na loob ng buong pamilya po namin ang tulong po na inabot ninyo po sa amin.
Ma-
Thank you, thank you po. Sobrang thank you.
Walang anuman po, attorney. The reason why we're here para po sa mga katulad ninyo na humingi ng tulong. Sige po, sisiguraduhin ko po makakuha kayo ng hustisya. Uh, sa muli kami po ni Kilamay, attorney, at maraming salamat po, attorney, sa inyo pong
Thank you po. Thank you po, Senator. Thank you po.
trust.
God bless po.
Mary, huwag mong uh, pabayaan itong sila ma'am, and then uh, pagdating uh, ng hearing sa Senado, susundin mo sila ma'am at uh, dadalhin sa Senate para sila yung resource person at uh, complainant uh, dito sa gagawin naming investigation two weeks from now. Okay, Mary?
Yes po, uh, Sir Raffy. Noted po.
Thank you, Sir Mary. And then again, thank you kay Attorney Novi Calamay, P A O Lawyer. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Good afternoon po, sir.
Thank you po.
Thank you po.